Hello, good morning sa inyong lahat. Sa araw na ito ay pupunta tayo sa garden at kukuha tayo ng mga itaninim ko na mga gulay sa garden ko. Kaya hahaluan natin siya ng hipon na nahuli ko doon sa ilog. Kaya mangunguha na ako para mayroon akong libreng pangkain at pangulam at gulay pa. Ayan, gaya niyan, meron tayo ditong kangkong. Ito po yung afla na kangkong na pwede po itanim ito kahit sa mga paso-paso, kahit wala naman itong tubig. Pwede po ito sa pata, ganyan, at saka sa paso. Pwede na po ito ihalo natin kasi masustansya po ito, alaga-alaga. Yan, tutubo ulit yan ang kanyang mga talbos. Ayan, meron tayo ditong okra. Wow, very good. Yan, sa paso natin nilagay na ano, plastic. Oh. Yan, oh, pinakita ko dati sa inyo, di ba? Ayan. Yun. Ayan. Para meron tayong masarap na gulay. Fresh na fresh talaga. Medyo maingay lang talaga dito sa amin. So may sili tayo. Hindi tayo kukuha ng sili dyan, pero ang sili ko pinapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, kumuha po tayo ng mga talbos po ng saluyot. Ayan. Para madagdagan ang ating gulay na kinuha dahil kakaunti lang. Aking mga talong hindi pa pwede kasi namumulaklak pa lang. At yung iba kong mga gulay. Kaya ngayon, oh, ayun. Yun, may dalawa doon, puntahan natin. Pasok tayo dito kasi nakatali ito ng aking pong nylon kasi may napasok ditong mga manok. Ayan. Tsaka yung aking alagang pusa. Oh, ang aking mga papaya, oh, hindi pa namumulaklak. Oh, yung aking ampalaya. Hindi pa namumunga masyado. May bunga na siya kaso lang maliliit pa lang. Yan dahil mga bulaklak yan. So, yan ang ating pong okra. Kukunin na natin. Ayan, oh. Yan. Ito pa. Napakasarap yan. Yummy, yummy. Oh, diba? Nakalagay lang po yan dito yan, oh. Sabi ko sa inyo, oh. Diba? Para-paraan. So, ayan ito ating nakuha ng mga gulay. Okra, kangkong at mayroong saluyot. Lutuin natin to.
Bali, 3 piraso po iyan. Ayan. Ayaw pa lumabas yung isa. Uy, dito ka na. So, okay na po yan dahil meron tayong pang ulam-ulam din. Lagyan natin ang gulay na kinuha ko kanina. Lagyan natin ang ating sibuyas. Ayan, lagyan na natin po ang ating sibuyas. Tatlong pirasong hipon. Lalagyan pa natin siya ng mga ating pong seasonings. Ayan, seasonings yan. At lagyan pa natin ng, syempre, hindi maalis yung asin pampalasa. Dahil ang asin ay number 1 po ito na pampalasa po sa atin. Kung tayo nagluluto yan. Ganyan lang po yan. Takpan muna natin. So, umuusok na, kumulo na po iyan. Ayan. Ayan. So, ilalagay na po natin ito. Ating pong mga gulay. Ayan. Diba? Libreng-libre na po. Wala po tayong ginastos kahit piso. Takloban muna natin. So, ayan, titimplahin natin ang ating pong niluto. Ang sarap. Lalagyan ko ito mamaya sili. Ang sarap, sarap. I love it. Wala talaga akong ginastos sa araw na ito. So, ito na po yung ating pong hipon at makinuha nga mga gulay sa aking garden. At meron pa tayong kasamang sili para may twist naman. Ayan, nilagay natin ang sili para may maanghang-anghang naman. Kasi masarap ito para talagang fresh na fresh ating kinakain naman. Sa bumili pa tayo sa araw na ito, talagang wala tayong nagastos kahit piso. Kaya thank you sa akin Diyos at inyong Diyos. Diba? Yummy yummy ito. Kain na tayo. Ayan. Kakain na talaga tayo. At nagugutom na rin ako. O, diba? O. Ayan, diba? O. Ayan. Kakain na tayo. Sarap. Yummy, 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 yummy.
May hipon tayo, isang piraso. Ito, pero tatlo ito. Ayan. Medyo mainit nga lang. Oh. Pasensya kayo sa paligid, maingay talaga. Pasensya, pasensya talaga. Yun. Sarap. Yummy. Kaya maraming maraming salamat po sa inyong panonood po ng aking vlog everyday, sa aking pong Kangaroo Row at sa aking channel po sa YouTube channel ko. Maraming salamat po and God bless po sa inyo. Bye!